Oh, good morning, good morning Philippines. Good morning. Ito po ang aming lupain sa Pangasinan. Yan, taniman po ito ng sitaw. Yan, hanggang doon, abot, abot kamay, <laughs> ay abot. Hanggang doon, oh, hanggang dyan. Yan, sa mga puno na yan. Ang aming lupa, hanggang doon. Yan. Hanggang dyan sa aking mga daliri. Yan, yung mga pinopoint ko na yan. Yan, hanggang dyan. Hanggang doon. Yan. Hanggang doon. Nasaan na ba yung aking daliri? Hanggang doon. Tatlong hektarya yan, guys. Three hectares. Yan, yun na. Ito, mga sitaw. Ito, mga papaya. Bale, ito ang nakatukak sa ate ko. Ito, itong mga sitaw na ito. Ako naman, itong mga papaya, lahat ng mga papaya na yan. Bale, tatlo kaming ano dito guys. Tatlo kaming may-ari. Ako sa gitna. Ito, papaya sa akin. Ang ate ko naman, ay ito, mga sitaw. Ito, hanggang dito sa gate na ito. Yan, akin lahat yan. Isang hektarya din sa akin. Isang hektarya kay Bunso, isang hektarya kay ate. Yan. Sariling amin yan, guys. Yan. Ito ang aking mga ano. Aking, ito ang akin. Yan ang ate ko dyan. Doon sa kabila naman, kasi hindi matanaw yung isa. Isang hektarya doon pa sa gilid. Kay Bunso yun. Akin sa gitna, sa gitna kasi ako kaya mabilis ko siyang ano, kunan. Yan ang aking mga langka, mga mangga. At saka, oh yan, namumulaklak mga ang aking mga mangga. Tatlong puno yung mangga. Dati thirteen, thirteen mang, mangga yan. Pinaputol ko dahil hindi, ma, hindi mataniman eh. Hindi mataniman ng mga gulay at saka mais, saka itong papaya. Hindi siya mataniman pag ano, pag may puno ng mangga. Kasi mag, malilim. Pag malilim na, hindi siya pwedeng ano, taniman dahil ang lilim, hindi umaangat ang ano, pananim. Yan, amin yan lahat. Yan, doon papaya din doon sa gilid. Lahat ng berde na yan dyan sa gilid, papaya din yan. Yan. Lahat po ng natatanaw natin, sa amin yan, sa akin yan. <clears throat> Yan. Ito, tapos na ito. Tapos na yung sitaw nila dito. May tagatanim kami kasi. Yan. Yan, mga papaya doon, lalaki oh, hahaba.
Ito bahay kubo. May irrigation kami dito guys, may pa- patubig kami. Kaya ma- mabilis silang makapagtanim. Ilang, ilang ano to. Gemma! Ay! Pinsan! Ay, Doña Gemma! <laughs> Ha? Ano? Yan ang aming mga tagatanim. Tagatanim sa aming ano, lupa. Yan. Ay, si, akala ko siya si Gemma eh. Kumusta? Nagad nakamamor mat. <laughs>
Awan tani manang?
Awa, nagsambada. Oh, Diyos ko po, ang lamig. Ay, naku po.
Alami. Naamor pa yung Marson.
Ay, naku po, Diyos ko po, ano ba yan? <laughs> Ito yung ano, pinagkukunan namin ng tubig. Ano ginagawa nyo ngayon?
Ag pitas kami manang ti sitaw.
Sitaw? Ang sarap naman.
Wala. <laughs>
Uy, ang dami niyong sili ah.
Naglaka mo.
Ay, nalaka? Ang sarap kaya niyan.
Naglaka, gala ka iti iti na mo.
Paano yun?
Ikan nga iti si ikan nga iti tarong ne.
Ay, oo. Tama ka. Sige, agalak to. Ta ika, artem, gayam.
Mga to. Wen, tapos arta mo.
Yan ang pinsan ko guys, na, na doon niya. Siya ang nagtatanim.
Mga kan to lato ti kwam.
Nay, kumusta nga adin ko?
Kastoy lata amanang. <laughs>
Hmm. Ket uncle.
Hmm, napayag nga manang jila kay.
Ay, awanan niya gayam.
Hmm, si kamo.
Alak, imagine ka, adapay laeng nga nabiyag.
Nak. Nagsinarno do day uncle daw.
Ay, iso ya.
Mm.
Kasi lang ko ma-imagine. Ano ito? Hanggang doon yan, talong?
Ijay manang mamatay di tarong jayon. Datoy laeng kin ni Manong Bal datoy nga tarong.
Oo.
Mula na.
Ay, sun, sun nagmula.
Mm. So na nagmula dito tarong na ato iko ni naglakamat. Na nanong sandalata barbarang ngaminan tulat tamat. <laughs>
Ha? Doon pa ako nanguha ng talong sa kabila.
Dinang.
Doon sa kabilang lupa ko.
Ay, jay, ni Manong Jire.
Oo.
Hmm, nagado tarong dito ni, tarong data, tarong pa digitan eh.
Isuman, mas dawak mo kanya kita.
<laughs> Tarong di kalata galata, papaya, mga alakalata di tamanang no makaramramang ka, di papaya.
Wan. Oo.
Katani, mga alakalata.
Ganyan ni Maria.
Ay, agpipitasan ah, tawan.
Ano, pati kamatis, adapet dugayam. Ay, Diyos ko po.
Naglaka.
Ano laka, ha?
Lima laang mutan.
Hmm?
Sangapulo.
Uray na ado.
Ore na ado, ti maila ko, mayat tamo. Data nagasang data.
Wan manang nagasang.
Hmm, nagpipintas mama dati si ito yan. Yan.
Mm.
Ni.
Mayat atatan.
<clears throat> Maba, mabaling nga paghaluag ki niya. Kung dato.
Madi manang nagasang na.
Ay, nagasang. Ay, so ya.
Sabali ti pagartem mo ditoy, sabali pagartem mo jay.
Oo. Kasjay.
Mm.
Nagmayat man. Di silik ije ko, di, di talikod ko. Babatit.
Ay mabasay kas ay native.
Ni, oh, ni, native, di ngay ko, labuyo.
Dati gamin ket dati manang ti labuyo, baka di ay silim ti native.
Ay, soya.
Isu dati ti labuyo. Di Taiwan.
Ayan ang labuyo. Ay, Diyos ko po.
Mm. Di ay siguro silim agay native nga sili tayo tangay bangbangkag nga babasit.
Wan, hmm, nagbabatit ang naggasang sika.
Mm.
Nagado, nagado, oh.
Wan.
Masili. Ay, dito ti balasang mo.
Dati ti balasang kumanang siyempre sa badoon pasok da tumulong da ti bangkag.
Ah, ah, so ya.
<laughs>
<laughs> Jema ta jema kalatamo.
Agburburas da.
Ay, burasan datatan.
Wan ama nang buras da tata dati di dua nga linya nga di minalpas.
Ay, so ya.
Di ti lalaki barok.
Inyang ito, ayun. Mano anak mo?
Dua manang.
Ah, ah.
Atakem di jay.
Ay, duduwa daya.
Wen. Da ading ko mo tada magmulmula ni Ayan.
Sino?
Ni Ayan, ay di lala wen.
Ayan. Nya mulmulaan da, nya mulmula da.
Data mo't amanang mula da data kanya-kanyang mula kami mo dito iket.
Ay, so ya.
Wen. Data kini Manong Bal. Kanya da Jojo dayta, ada bagi mi dita. Kanya-kanya kami mo dito.
Ah.
Ate siyempre no kuha kami mo dito eh. Kanya-kanya no oh, shushu kami amin at agpasadot.
Wen.
Ada nalay nga agpasadot, iso nga kanya-kanya.
<laughs> So, aya. May mayat pay.
Ah, tano na trabaho di ayan na bahala so nalata.
Wala. Uh, kumita ka, kumita ka, no, hanan.
<laughs> Wan. Wala ba wala akong pakialam.
Wala nang pakialam yung isa't isa.
So nga
Ah, ganun. Anong pananim dito kay ate, kay Jean, ate mo?
datagarod manang tarong utong laeng.
Ay, asan ba yung sa akin dito?
Datoy tilinyam.
Ito ang akin.
Datoy ti boundary.
Ito yung boundary ko.
Oh, ang gano tanay boundary dito na.
Yan, lahat akin yan, guys. Oh.
Mm.
Yan hanggang doon.
Yan na jay ti kakawayanan. Ti problema di kawayan lumawlawan manang.
Mm. Apay ta.
Lumawlawan ti space nan.
Bakit nga eh?
Eh, siyempre agpapaado agpapaado. Pinabawasan mi pinabawasan ni manang data idingem. Agrabrabong manen, agrabrabong manen.
Ay.
So nga lumawlaw.
Ay, kayo na ang bahalang mag-estimar dyan kung ano yung dapat.
Mm. So nga ti ko na ngarud kanyada no kakot bawas-bawasan niyo kung kuna kawanan na agbalin nga kakawayanan ato daga ni manong kung kuna.
Oo. Alam niyo ang gawin niyo dyan sa kawayan ko? Iso kaya kang pang-alad niyo.
Isu garud manang mati kukuan mi no ko agbabawas da.
Oo, sabi, sabihin niyo, sabihin mo kay Mario, yan ang pang-alad niyo dito sa ating mga ano, dahil ne, mawa, ma, nawawas out na itong alad natin.
Mm. Datoy manang ipapaayos ko garud daytoy.
Diba? Oo, paayos mo ning.
Andi ba alay ta adda ta jay bakod mo dito.
Oo, nandiyan naman ang pakod eh.
Mm.
Patayo mo na lang yan.
Mm.
Guma- gamitin niyo yan, yung kawayan na yan.
Isu garud ano nga lumawa.
Ina-allowed ko yan sa inyo.
Lumawlawa. Ata ni Mario.
Hmm.
<laughs>
Ay, pinsan!
<laughs> Tagay! <laughs> Ang sisipag nila guys, ang sisipag nila.
Awan. Awan ano di kami agagat niya nga ti kanumeng. Awan igatang mi bagas.
Hello, Balong!
<laughs> Ingkan anak ko akaduan ni atin jayon.
<laughs>
Dalawa na kayo dun sa timba. Sige na.
Yung panganay yon, babae?
Niyay manang babae.
Ah, iso.
Mm. Dati di maikadwa.
Mm. Ito kay Jean. Sitaw naman.
Wan, mat.
Sino nagtanim dito?
Sitaw mo't ah. Si kami.
Kayo pa rin? Ang sipag nyo ah.
Wan, si kami ingganap ta. Pero data kamatis kini ading ko nga kimot. Tadi kamatis dita.
Oo.
Kabali mo ti aking bagyo man.
Ah, ganun.
<laughs> Natumpo-tumpo pa.
Kasi nung una, nung bakasyon ako dito five years ago, yung, yung ano pa ang nagtatanim sa akin, yung mama.
<laughs> Ay, buyag mo niya kaya. Ay, wan, ni.
Si Jerry yata yun.
Mm.
Jerry yata pa.
Kini pikwa adya may isang alakay.
Oo.
Atoy mo tayong ganap ti mo ti bagi me.
Iba kasi ang ano-ano lupa dito, ano.
Awan manang. No ijay ayan tayo jay nariga.
Iba. Napakas... Ako, alam mo ba itong tatlong hektarya na ito? Ako lahat nag-aararo dito.
Ide.
Oo, nung araw, oo.
<laughs> Ide. Di ba dapat ti ko ta ide jay mulmul anti karabasa.
Oo. Ala. Oo, yung manggahan dyan.
Mm.
Eh, one point two million ang binta na nila.
Ay naglako pa na.
Pero meron akong binili yan.
Jay kini may manggire.
Kay, oo. Ay, Jerry ba yun?
Mm. Wan, nipikit ko na daw.
Hmm. Oo. Ay, bakit yung ano, sinayang nila?
Na di manang ada ugis na ta.
Energetic.
Mm, narijik asa. Ato nga linya.
Ah, di, sana may baboy ka.
Mm, na masabaan na manang. <laughs> San may sa mga usog ti agpakantikastan.
So, aya. Ay, hindi na.
Ang anan tuyo ken pids mo ano native.
Ah.
No.
Kaninong ano yan?
Anak ni ading ko.
Ay, nagawa din sila dyan ng kubo.
Mm, kamarin. Iimbag lang nga pagkukuan mi mo't ano, agtudo nga bigla, agsupok kami mo dita tanariga mo mapasma.
One, bigla. Oh, totoo yan.
Datoy ni kini Jojo ato aji ko.
Si Ayan yung, di ba yung Ayan iyong bunso?
Adi aja Jojo mo tama na.
Ay, ganun ba yun?
Wen, ni Jojo.
Ang sarap naman yan, oh. Kamuti.
Galakalat pa dita, galaka kamate. <laughs> Data mo tati pakal pakalibrean mo toy mo ta na uh, masidsida.
<laughs> Manguha tayo guys ng kamuti tops. Oh, nagpaypayso. Tama lang. Noog ko kang agpayso ti natang ka.
Mm. No, ijay met, ijay met ayan ti pagmulmulaan ijay ngay manang met, ijay met.
Ito kay bunso ito.
Wen. No, ijay met pagmulmulaan ijay ket.
Ako tamad kasi ako mag ano, mag-ikot-ikot na. Bumakita kon si Kajema.
<laughs> Unay met.
Un, tatak lang ako ah.
<laughs> Samantalang ide. Naglaing ka nga agarado, naglaing ka paglako karabasa.
Diyos. Oo, trabaho ko lahat yan noon. Diyos ko po, madaling araw pa lang nasa palengke na ako. Manguha ako nga ng kamote. Awan, gas na ta.
Awan manang ala.
Kabutong ko ti gas ka.
Abay nga, hindi ko na maalata.
Ay, among ko hindi ako, nung, nung bata pa kami, agkula-kulag titak, no di gas.
Ah. Ni manang ginmot ka no, tigabutang na mo ka no, Tama.
Kabut-butang. Wan, suda alinta. Ako, uod talaga talagang sinisita ko yan. Bago ko hawakan, na, na, namingming ako.
Uray ni Imar nagpipintas magimula nagisudipan na. Di na pang kami.
Ay, oo. Ay, binibida nga nila na nagpunta daw kayo doon.
Wow, napi, napang kami mo ijay. Nagsasayot kami maina. Diyos ko, agririyaw kami di kabantayan.
<laughs>
Dandani kami maanag. <laughs> Agi, nagrigagayam dito. Eh, kumuna namin.
Nagrigat si ka, Jay.
Pero mayat ijay manang ah.
Ngayon napintas si mulmula da Jay.
Wow. San may isa nagmayat ijay ti agbusiness.
Alam mo bang ano, alam mo bang, uh, Jay, mula na nga pareya, Jay, kabsat mo, Jay.
Oh, ajay, wala pa nabalbalagan iti ka.
One, one, one thousand eight hundred ang isang kilo. Bukal lang gayam ta ilaklako da.
Uwan. Uwan manang, ta, syempre di kami pangalaan ta bin eh.
Mm. One. Ano yan? Maigos na kita mo ko na. Sisita pa ko nakinyaman ka.
<laughs> Kita mo lang ginalangkaw.
Sarap niyan, oh.
Nagmayat di inday mo. Naglamiis pa ijay.
Pintas nga rod. No, Jack nga rod nga nagawid ngayon muna.
Wala isa ko na ni Manang. Kuna man nagawid ang namadin na panpay ijay ay number ko na na.
Napanak nagpailot.
Hmm, pagpadam nga ni Mario, papay ko magigi na minsan nasakit mo ti barok na.
So, aya.
Saan sa manang ti agidad.
Ad, wan, agidad. Hmm? Nakarkaro ano, madanon nyo tikas yung edad ko.
Pay manataon man manang ah.
fifty-six an.
Ah, salaan kayo ni Mario.
Puna ko nineteen sixty-nine sunan sa.
nineteen seventy.
Ay, wan, ay, kay, an, fifty-five na na.
Wow.
Gusto, kasta nga talaga.
Sa bagay, amin data pagdalanan.
Hmm. Eh, nakakuha tayo guys, guys na ano. Kamote tops. Suning, takwa ba? Ako lang naman ang kakain nito. Di naman nakain ng mga yan. Nagsawa na sila.
Nagmayat dyan dahil Mario paiso.
Wah, napintas.
Lami is pay tikwa.
Pulo iti angin.
Hmm. Lami is pay puloy ti anggit.
Salamat.
Sige man. Malakalat ta dita na makadungdungdung ka.
Ay, Wen.
Nagadayo pa gayan nangalaan tarong, karubam tarong.
Wah, jack mo, amalay ko. Hindi ko naman alam.
Karubam pa'y tarong.
<laughs> Karo.
Kuya, samahan mo na si ate.
Karubak pa gayam ka.
Karubam ti tarong, karubam ti utang, di nangala ka dungdung mo. Mano mo na dungdung mo nga.
<laughs>
<laughs> Aw mo ni Manang kami, ti kadami ang burburas dito nga regular ni Manang.
Ay, so ya.
Wan, nag nagsamba ka no.
Kaya Ate Lydia, kasano?
Hmm, kasi mga tama na amo mo ti bumakutan, hindi ko nga makapag na asin na ako nakarecover man ni nanay.
Oo.
Hmm, katamagmag naman na ah.
Ani.
Ano agpasyar da alaan da kini antis ti.
<laughs>
May batim ti may sagungot da. <laughs> Kailangan sumurot ang duwa.
Ay, ito servisyo.
Wala man na katama ti service may all around.
Oo. Kasta ti bagbak ni Melvin nga kwa.
Ikan na ti bubong.
One.
<laughs> Awan bu awan bubong na di kanya na.
Di na mo't ik-ik. <laughs> Awang arod.
Hindi na bang ka, um na, gado.
Dati di pag-eksita kon.
Wan manang, diretso ata ni Jai.
Wa, naku nga salamat ah.
Wan manang, sige.
Mayat, mayat timula yo sika.
Anos lang. Yay na, may anusan awan mo.
Apay ka, ay kuna na nga ni Manang Linga tatat kayo buras.
Wan, hindi may anusan niya, igatang may bagas. <laughs>
Ay ina, mo.
Imbag lang mo tan ah.
Kani Jerome madamo di Italian.
Wan, ada jay mo di ay anusan na mo.
Kuna ah, nagarod.
Awan mo nalaki karon nga trabaho.
Awan ah, talaga. Di anak na Auntie Diling, ti kaya nito may jayang ko.
Ah. Sino anak na ma?
Ke,
Sino anak na manang?
ha?
Sino anak na?
Di ngay Mark.
Ay, oh, lagi sa Saudi di ba?
Waan, dati kwa, European.
Ay, ada to Europe ay nag-gusto ka
One.
Baga, ano sa
One. Salamat ding ah.
Manang, sige.
Mm, yan ang aking mga, ang aking lupa guys. Yan. Sila ang nagtatanim. Yan. Ito naman na hiningi ko. Yan. Mababait sila dahil ano, every pananim nila dyan, pwede akong kumuha. Free yan guys. Yan. Sabi, kumuha ka lang dyan pag gusto mong kumain. Hmm. Mababait nila guys. Mga pinsan ko din yan. Mga pinsan ko din yung mga ano, nag, ano, nag, uh, tatanim sa aking lupa. Sila ang tagatanim. Yan, mga sitaw nila ang hahaba oh. Hmm. Tatlo kami dito kasi na may-ari. Ako sa gitna, yan, lahat ng mga papaya. May sitaw, mayroong ano na pananim, sili, talong. Minsan tinataniman nila ng mais din dito. Hmm? Hmm. May hamog pa eh. Huh? May hamog pa guys. <laughs> Dahil dahan-dahan lang ako maglalakad dahil nababasa ako sa hamog. Malamig din kaya dito guys. Malamig pa. Yan, dami sili oh. Mangunguha ako ng sili. At pang gagawin kong ano, artem. Pickles. Yan. Siguro kukuha din ako ng papaya pickles. Iuwi ko sa ano, Italy. Pinsan! Tagay na! <laughs> Ganda ng mga pananim ah.
Mula ka pa tumagay, santo siya.
<laughs> Nanguha ako ng kamote.
Nag-aalakat talaan, hanggang problema.
<laughs> Salamat. Masasarap nga, no? Samantalang noon eh. Pag wala tayong pananim noon eh, kung saan-saan tayo lang naka... Ngayon, magsawa ka. <laughs> Pansan, salamat.
Agalakat talaan isan.
<laughs> Okay, insan.
Yan, dami nilang pananim talaga. Oh, grabe. Daming bunga. Yan ang aking mga kawayan guys. Oh. Yan, ang mahal din ng kawayan dito sa amin ah. Yan. Yan. Ito guys. Hmm. Lawak niya. Tatlong hektarya yan guys. Tagi-isa, tagi-isa kaming hektarya ng aking kapatid. Mm-hmm. Yan, mayroong hinog na papaya. Oh. Kunin natin. Hingi tayo ng isang papayang hinog. Kuha tayo. Yan. Isa lang. Ah, matag-ana na to. Ah. Insan! Kuha ko ng isa ah! <laughs> Salamat! Kasi sila magtatanim kahit na sa akin na eh. Kailangan ko pa rin pagpaalam kasi sila magtatanim eh. Mga pinsan ko din yan guys, ang mga nagtatanim dito. Hmm. Ilang ano yan eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Twenty na hilera. Oh. Twenty na hilera yan. Naanihan na sila, na, nag-ani na sila guys ng mga, ano, mga papaya. Yan oh, nakakuha tayo ng papaya. Saka kamuti tops. Me! <laughs> Agar tumak to ti sili ti iyawid ko. Sili. Yartem ko. Yung maanghang at saka ano, yung mahahaba. Sabi nila ay kumuha ka lang dyan, pinsan ko na daw. Agalak to ta ko aramid i, i artem ko. Tapos agat saraak. Yawid ko. Na magustuhan ni Andrian. Ay, kamuti tops and papaya. Sarap nito ah.
Oy! Tumpo.
Ay, maraming langgam. Oh.
Ah?
Nangangagat ba yan?
Hindi.
Okay. Ilambong ko. Neng! Ah, patayin mo nga ito.
Uy! Ay, ilaga to. Eh, paluin ko yung puwet mo. Mahulog ka doon.
Yan ang <laughs> kapaligiran dito guys.
Yan.
<laughs> Ah, salamat.